Morning guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito kami sa location guys, San Evaristo. Uh, binutasan na to kanina guys, uh, binalikan lang namin. So ito na guys. So ayan, ito na. Hindi pa to na tingnan namin guys sa loob. Dito lang namin na binutasan. So tingnan natin guys sa loob guys. May ano pa guys, oh, naka, oh ayan guys. Tabi-tabi buyag. Oh ayan guys, hindi pa siya na agnas guys. Yan. Yan guys, oh. Hindi pa siya na agnas. Hindi pa to namin kukunin guys. Ah, uh, isira to namin guys ulit. Lagyan namin to ng hollow blocks. So yan oh. Hindi pa na ano guys, naagnas. So ayan na eh. Ang kanyang kamay guys oh. Porma pa ang kanyang kamay guys. Yan. Oh. So panoorin lang ito ninyo guys sa simula guys at sa dulo. So ayan, hindi natin makita ang kanyang ano guys, uh, ulo. Nandun sa dulo, tak takpan ng ano, salamin. So yan guys oh. Tabi-tabi buyag. Nakapurma pa ang kanyang paa guys. Tagal na to dahil guys, uh, parang anim na taon na to guys. Hindi pa siya naagnas. So yan. So okay guys, ah uh, Pag nakita niyo yung uh, video nito guys, uh, paki paki-support, like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod natin video guys. Salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pagpanunood sa aming vlog. Thank you to all and tanan and God bless babos, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out sa mga bagong viewers and subscribers. Salamat sa inyong suporta. I love you to all and tanan and God bless. Babos.